This is Arlene Stone, aka The Brave Heart. Nandito po tayo sa island. Tayo po ay nagta-travel dahil meron po tayong opportunity to travel from work or for work and for pleasure. So, papakita ko po sa inyo yung aking views. Before po tayo mag-umpisa, no, marami po tayong tatalakayin sa usapang ito. So, gusto ko pong i-address ang limang topics. Yung una po, yung awarding na nangyayari sa kanila kagabi sa Okada Hotel sa Maynila. Nagkaroon po ng awarding daw, heroes daw si Disappointed Son. Tsaka talakayin din natin yung expensive taste ni Disappointed Son at sino ang nagbabayad, sino ang nagsusupply ng kanyang expensive taste. At saka yung grooming stages ng kanyang mga victims. May mga picture po akong ipapakita sa inyo. And I want you to think, gusto kong kayo mismo ang gumawa ng inyong sariling inference, no? At saka yung mga spiritual wives niya, yung mga bugaw niya, kung sino po dito yung mga talagang nagbubugaw. May mga agents naman sila na nagbibigay ng mga victims, ng mga possible na magiging biktima ni Quibs, at ina-approve po yan ng kanyang mga bugaw. So, yun po ang tatalakayin natin. But before that, I wanna show you ang aking kapaligiran, okay? So, I will just put this list down para maipakita ko sa inyo, no? So, ayan. Tingnan nyo ang aking kapaligiran. Tayo po ay nagta-travel. Nasa mainit na lugar po tayo. May swimming pool dyan. Oh. So, ito po yung ating lugar ngayon.
Ayan. So, ayan po. Kaya balik na naman po tayo sa ating pag-uusap. Ano tayo eh, solo, solo. Tayo yung cameraman, tayo din po yung ano, nagsasalita, tayo din yung broadcaster. So, ngayon po, kagabi, may nangyari pong awarding sa kanila dyan sa Okada. Ang sabi po, ipopost ko rin po ito, kasali ito sa ano ko, sa vlog ko. Ano daw, iginawad ngayong gabi sa Okada, Manila kay Pastor Apollo C. Quiboloy ang pagkilalang bilang heroes. Oh, renowned and transformative spiritual leader daw mula sa Asia's Modern Hero Award. Pero sila lang po ang nag-a-award-award. Sila lang ang nagbabasa ng mga awardees nila. Parang ano, parang katulad din ng yung ano, yung Royal Institution ba na award daw ni ano, ni Disappointed Son na mga doctorate degrees niya. Yun naman ay membership na doctorate degrees niya. May mga membership. So ito po ang data ko na papakita ko sa inyo. Ipopost ko rin po ito sa kasali po ito sa videos ko. So ano po, yearly po itong ano, itong kanyang membership fee bilang isang doctor fellow. So ang 1 year po, ang validity nito, $1,000 po, US dollar. Itong mga fees na to, sa Singaporean dollar is 1,378. So, ang renewal naman po nito ay 530 dollars, US dollar. Sa Singaporean dollars is 723. So yan po ang ano, ang mga alam nyo, ito talaga si Disappointed Son, no? Puro mga ano ba, mga bogus ba, mga pakunwari yung kanyang mga ginagawa. Parang ano, pampalubag loob sa kanyang mga members at saka mga workers kasi alam naman niya na wala siyang kawala sa kanyang sitwasyon. Kahit ano pa ang gawin niya na mga pagpapanggap na kunyari he is a good man. But when the evidence gathered ay iba naman ang sinasabi, you cannot hide from the justice, di ba? Yan naman yung ano, yung justice natin dito sa mundo. Hindi pwedeng ganon-ganon na lang, gagawa tayo ng mga bagay just to cover up our crime. Kasi yung ano niya, yung sitwasyon niya is crime against humanity. 'Di ba? Sabi ng ano ng Ng indictment. Isa lang doon yung human rights violation niya, maliban pa sa rape ng mga batang minors, so pedophilia, at iba't iba pang mga criminalities na ginagawa against the law of the land. So, yan po. At ang pangalawa po, ang yung expensive taste niya. Alam niyo po, ito pa ha, ilagay ko rin to sa ano, sa aking video na to. Itong golf course lang niya, yung golf club niya, guys. Ano to? Ginto. So, alam nyo ang isang ano, ang kung magkano yung worth ng golf club ni ano, ni Disappointed Son is $24,794. Almost 1 million pesos or 1 million pesos talaga. So kung hindi kulang-kulang ng 1 million, it's very close, no? Yan yung ano, golf club lang niya yan. So sino ngayon ang mga nagbabayad? Alam naman natin kung sino, 'di ba? Ang mga nagbabayad or mga nagsusupply sa kanyang maluhong lifestyle. 'Di ba kawawa yung mga workers, yung mga kasamahan ko dati, at yung mga members na mahirap na kasi Pilipinas lang naman. Ano pa naman yung buhay sa Pilipinas, 'di ba? Mahirap na, lalo pang pinapahirap dahil sa mga goals na ipinapatong sa kanila para matustusan ang lifestyle ni Diablo. Kasi nga, siya yung ano, king of the new creation. Kaya kailangan niya or demand niya na mamuhay siya bilang hari. So, ganun yun. So, ipopost ko rin yan dyan. At saka ipapakita ko sa inyo itong mga, hanggang ngayon, itong mga workers na nagpapalimos pa rin, no? Kung saan-saan, nagtitinda ng kung ano-ano, naghaharana, nagsusulisit, at saka yung mga ano, may mga sakit sa kanila, pinapabayaan. Ayaw gumastos pagdating sa mga pangangailangan ng kanyang mga workers dahil ang inuuna talaga siya. No one is important but the disappointed son. Yan po ang totoong sitwasyon doon. Ilang beses ko namang na-mention dito yung kaibigan ko. Hindi lang po yon ang pagkakataon na may namamatay. Just recently po, namatay po just recently nung nakaraang araw lang.
Itong isang worker na bata pa, namatay siya dahil sa sakit. Kausap ko pa to. Hindi ko naman alam na may ano pala siya, may karamdaman na. Kausap ko to nung nakaraang buwan lang. Napag-usapan namin yung sitwasyon ng kanyang sister. So siya po si ano, si Raquel, Sister Raquel Arevalo. So namatay siya nung ano, February 5. So marami pa po ang mga kasamahan ko dati na mga bata pa namatay. Like Titing Ayang, Lilibet de los Reyes, Mike Calso. Hindi naman sila, kung you are in the right mind, no, it is heartbreaking kasi makikita mo ang babata pa nila, they have future in them. Pero namamatay sila dahil nagkasakit at sinasabi na lang, no, nila ni Quibs na graduate na daw o graduation daw nila yon. Pag namatay ka sa kamay ni Quibs, that means you are graduated. You graduated from being in this world to the highest level of your life. Yun yung ano, sugarcoat ba? Para ano, panlubag loob, para yung mga workers niya hindi magsilabasan. Dahil kahit ano man ang mangyari, mananatili sila doon, mamatay man sila o mabuhay, dahil yun yung mind conditioning na ginagawa ni Quibs. So, yan po ang ano, ang sitwasyon. Pero pagdating sa lifestyle niya, talagang bonggacious, no? Kasi nga siya yung ano, siya yung king of the new creation.